Ang sarap ng ating lutuin ngayon guys. Ayan ang ating bulanglang at pritong isda. Tara, samahan niyo po akong magluto. Hello everyone! Ayan, nanggaling na po tayo ng palengke at namili tayo ng pang-ulam natin for 3 days. Or lampas pa naman siguro tayo sa 3 days dahil medyo marami yung chicken at yung ating tuna na fish at meron din tayong anong tawag dito? Ayan, boneless bangus at mga gulay. Yung ibang gulay, hindi ko na isinama, nasa ref na, inilagay ko na sa ref. At for today, ang ating lulutuin ay ito. Ipiprito lang natin itong ating tuna at saka maggagawa tayo ng gulay na ang tawag dito ay bulanglang. Bulanglang ang tawag dito sa Nasugbu. Yung sari-saring gulay na lalagyan mo lang siya ng luya at yung ibang asin lang or MSG, yan. Parang nilalaga lang siya. At itong ating tuna ay ipiprito natin. Then tomorrow, magsisigang tayo ng bangus. Lalagyan ng, tawag ba dito, yung puso ng saging, okra, labanos, at saka ng kangkong. Yan. Sisigang natin. Then, sa isang araw naman, ay syempre piprito lang natin to, imamarinate lang natin yan. Yung ating chicken wings at magsosotanghon ulit tayo. Paborito natin ang sotanghon <laughs> dahil yun ang madali-dali at mabilis lang na masustansya din naman dahil merong mga gulay. Yan. So tara, maggagayatin muna natin ang ating mga gulay dahil madali lang naman ang pagpiprito nitong isdang ito. So maggagayat muna ako ng gulay. At eto na nga po guys, nakagayat na tayo or nahiwa-hiwa na natin ang ating kalabasa, talong at okra, at meron tayong itong patola. Siyempre meron tayong luya at ang ating mahiwagang saluyot. Ayan, lulutuin natin yung gulay guys. Ang tawag dito sa Batangas ay bulanglang. Ayan. Then syempre ang kapartner ay ang ating isdang tuna. Ayan. Piprito natin yan guys. Then meron tayong gulay. Tara, magluto na po tayo. Guys, at ayan nga po, meron tayong pinapakulo na natin yung ating sabaw or ang ating hugas bigas na yun po ang ating sabaw ng ating gulay. At ayan, pakulo na siya. So ilalagay na natin muna yung ating luya. Ayan. Pag kumulong-kulo na po yan, ilalagay na natin isa-isa yung ating gulay na kung ano yung medyo mahirap or matagal maluto. Yun ang unahin natin. Ayan. Ayan na nga po, kumukulo na po yung ating hugas bigas with luya. Ilagay na natin ang ating okra at ang ating talong. Sabay-sabay na natin guys ang okra, talong at kalabasa dahil ang ating pong kalabasa ay medyo makapal po ang ating paggayat dyan. So pwede na po yan isabay sa ating okra. Ang sarap nito guys, ang sarap. Napaka-healthy. Kaya lang hindi pala masyadong healthy dahil gusto ko merong konting MSG. Ayan, lalagyan yan natin ng konting MSG, asin, or konting patis. Yan. Lulutuin lang natin yan bago natin ilagay ang ating dalawa pang sangkap na patola at ang ating saluyot. Diba? Parang ang ano ng ating gulay. Malapot-lapot kasi merong saluyot at meron ding okra. Yan, hintayin lang natin yan medyo maluto guys ha.
Habang hinihintay nga natin yung maluto, lagyan na natin ng ibang spices. Konting MSG, konti lang. Ayan. Okay na po yan. Then, may konti tayong ilalagay na patis. Itong patis na to guys, masarap to. Konti lang din. Oops, yan. Maglagay din tayo guys ng konting asin. Kasi marami naman yung sabaw natin. Yan. Yan, takpan na natin para medyo maluto na agad. Ayan, kulong-kulo na siya at malapit na din niyang maluto. At syempre habang ayan, luto ng ating kanin, magluluto na din tayo ng ating isda. Pritong isda. So magsasalang na tayo. Ayan, ilagay na po natin ang patola. Napakasarap na ng gulay natin. Ayan, paluto na. At habang hinihintay natin po yan, magpiprito na din tayo ng ating isda. Ayan po ang ating isda. Piniprito na natin at itong ating gulay ay paluto na. Ilalagay na natin ang saluyot. Wow, sarap. Ang hirap ha. Multitasking tong ating ginagawa. Ang bango. Ang bango guys ng ating gulay. Yan. Papatayin ko na po ang apoy para hindi naman lumabsak ang gulay natin. At yun lamang guys, ang sarap ng ating gulay, di ba? Yan. Oh. Yun lamang, marami pong salamat. Tara po, kain na po tayo.